Honda Beat carb type, dinala rito ni tropa. Bali taga Manila pa to. Kasi muntik na siyang madali, no? Pero okay lang, second opinion siya sa akin eh. Bali may tagas nga pala yung ano nito, ilalim, hindi niya alam kung saan. Tapos pinalitan niya ng head gasket. Ito yung cover, head cover yan. Meron pa rin daw, may tagas pa rin. Pinatignan niya naman sa ibang shop, hinatulan naman daw siya ng palit ng block. Black gasket daw papalitan. So top overhaul yun. Sinilip lang daw dito sa ilalim. Pagkatapos nun, hatol na. 800 ang labor, hindi pa kasama yung materyales o yung pyesa. So sabi ko, buti dinala mo rito at ito troubleshoot natin yan. Dun sa mga bago na gustong matuto, panoorin nyo to. Ito nga pala, ayan, oh, may mga tagas talaga. Kitang-kita mo malakas. Pero hindi tayo pwedeng mag-desisyon. Kailangan i-troubleshoot talaga yan. Pag troubleshoot nito, no, para dun sa mga baguhan, pag magaling ka, huwag ka na manood. Tatanggalin man lang natin tong ano, yung karburador, yan, yung manifold. Tanggalin natin yan, tapos yung ano, tanggalin natin yung tambucho. Tapos lilinisin natin yan lahat, yung block na yan. Ang hirap talaga pag wala kang alam sa motor, no? Tapos matatapat ka dun sa pera-pera ang labanan. Mahirap yung ganyan, pero sigurado ako maraming masasaktan sa sinasabi ko. Pero maganda talaga kumita sa malinis na paraan. Ito sinasabi ko mga boss, kailangan natin mag-troubleshoot. Ayan, gaya na nakita ko, gasolina, ang lakas ng tagas. So yung hinala ko, gasolina yung tumatagas, hindi langis. Kasi yung gasolina, kapag yan napunta sa block natin at nalagyan niya ng buhangin, nagmumukhang langis yan. So importante talaga mag-troubleshoot. Sa tingin ko, sira na rin ang fuel cock nito. Kasi hindi naman nakabukas ang makina pero kusa siyang na, ano, umaagos. Kasi ang mga scooter ay vacuum type yan. Ayan, saradong patay ang makina pero umaagos siya ng kusa. So papalitan rin natin ang fuel cock to. Sana all maraming panggasolina, full tank. Ayan, nakita na yung libag ng block. Yan ang kagandahan kapag nagto-troubleshoot tayo. Kailangan mabuksan talaga natin yung block para makita natin ang problema. Gaya niyan, mukhang langis talaga siya, no? Mamaya pag malinis na yan, malalaman natin kung talagang may tumatagas na langis. Ganon mag-troubleshoot.
Kung wala nga pala kayong pressure washer, pwede kayong gumamit ng gasolina. Gamit lang kayo ng brush para malinis. Kailangan malinis na malinis yung block bago natin tigilan yan. Ayan, malinis na siya. Tapos, pag malinis na, paandarin natin hanggang matuyo yung mga tubig na yan. Painitin natin yung makina para makita natin kung talaga may lalabas na langis na sinasabi ng tagas. Kagaya niyan, 20 minutes na to. Hindi dapat marami na langis na tumagas dyan, bakit wala akong nakikita? Di ba? Ganyan ka-importante ang mag-troubleshoot. Hindi yung hahatol-hatol agad kayo. Hindi lang makina ang tinotroubleshoot, pati ang tagas ng langis. Paano naman yung mga walang alam, di madidenggoy na naman. Huwag kayong magagalit sa akin, ha? Real talk lang talaga tayo. Karamihan talaga yung iba dyan, pera-pera lang. Aminin nyo na yan. Walang problema maningil ng labor, basta tama yung gagawin. Hindi yung sisingil kayo ng labor, hindi naman pala ganun ang sira. Di pinagloloko nyo lang yung tao. Shout out doon sa mga nadali na rin ng mga siraulong mekaniko, no. Hindi pwedeng hatol-hatol, kailangan troubleshoot. Huwag palit agad, huwag ganito agad. Troubleshoot, importante yan.